Carlos Miguel?
Good afternoon, sir.
Good afternoon.
Ma'am.
Sino ba ang nakakita dun sa nagpapanggap kay Cecilia Fulgencio?
Si Rudy, sir.
Rudy? Pakitawag naman si Rudy, oh. Kausapin ko lang.
Brother, si Rudy nga, pakisuyo.
Nag-roving lang sandali. Raradyuhan ko.
Radyuhan lang, sir.
Cecilia!
Sir!
Cecilia, what's Cecilia, ano problema?
Ano nangyari?
Cecilia, driver!
Natakot ako!
Cecilia!
Ayoko na apoy! Ayoko na apoy!
Cecilia, what's wrong? Cecilia!
Carlos Miguel! Carlos Miguel! Carlos Miguel! Carlos Miguel! Ay, Carlos Miguel! Carlos Miguel! Carlos Miguel! Carlos Miguel!
Miss, Miss, isang araw ko pa nang gugulo dito eh. Ah, pwedeng umalis ka na, oh.
Hindi po pwede. Kailangan makausap ko yung babaeng yun. Tsaka si Carlos Miguel, kailangan makausap ko si Carlos Miguel.
Eh, ang kulit mo naman talaga eh. Pag hindi ka sumunod, ipapupulis na kita. Gusto mo ipapulis na kita? O tumabi ka na.
Wala pong magulo.
Tabi!